Matindi ang pinagdaanan ni Eman Bacosa Pacquiao, ang isa pang anak ni Manny sa ibang babae. Ang 21 anyos na si Eman ay isa ring boksador. Sa interview niya kay Jessica Soho, binahagi ng binata ang masaklap na pinagdaanan niya bilang isang anak ng 8th Division World Champion, Manny Pacquiao. Maagang nagmature si Eman dahil sa mga na-experience niya mula pagkabata niya. Sa unang beses niyang pagpunta sa mansyon ni Manny sa GenSan, ay na-experience din nilang mag-ina na maghintay sa labas ng gate ng ilang oras. Hindi niya alam kung bakit hindi sila pinapasok. Baka raw hindi sinasabi ng guard na andun siya. Mahirap umano ang kanilang buhay. Hindi raw siya parating nakakakuha ng sustento mula sa ama. Pero hindi niya sinusumbat ito dahil alam niya at naiintindihan niya ang sitwasyon ng kanyang ama, na may sarili itong pamilya. Bata pa lang siya ay kilala na niya kung sino ang kanyang ama dahil kinukwento ito ng mama niya sa kanya, pati kung saan sila nagkakilala. Idol niya ang kanyang ama, at lagi siyang nakasubaybay sa mga laro ni Manny. Dahil sa pagiging proud niya na anak ni Pacquiao ay binubugbog siya ng kaklase niya. Hinahamon siya ng suntukan ng mga kaklase niya. Hanggang sa araw-araw na siyang ginugulpi. Di lang yan, dahil nagtatrabaho ang ina niya sa Japan, ay naiwan siya at ang tatlo pa niyang kapatid sa stepfather nila. Ang pinapadala na pera ng kanyang ina ay nilulustay lang ng kanyang stepfather sa inuman at barkada. Pumapasok siya sa paaralan na walang kain. Bubugbugin siya ng kanyang mga kaklase, at pag-uwi pa niya ay sasaktan din siya, at ang kanyang mga kapatid ng kanilang ama.
Tapos papasukin po kami ng umaga, wala po kaming kain. Tapos minsan po, uuwi po siya ng lasing, bubugbugin niya po kami, ganun.
Inakala raw niya noon ay mamamatay na siya. Napatanong siya sa Diyos kung bakit ganito ang nangyayari sa kanila magkakapatid, na mabait naman silang bata. Noong 12 anyos na siya, matapos maghiwalay ang kanyang ina at ang stepfather niya ay kinuha na siya ng kanyang ina at doon nanirahan sa Japan ng 5 taon. May Japanese blood si Eman, dahil ang kanyang lolo ay purong Japanese. Doon siya nakapag-aral ng Nippongo at marunong din siyang magsulat sa wikang Hapon.
Konnichiwa. Boku no namae wa Bacosa Emmanuel desu. Yoroshiku onegaishimasu.
Nakapag-training din siya ng boxing sa Japan. Sa simula ay ayaw talaga ng kanyang ina dahil delikado. Pero nakitaan siya ng potential ng kanyang current stepfather ay sekreto silang nagte-training. Dahil gustong-gusto niya na talagang maging boxer, ay umuwi siya ng Pinas para magpatulong sa kanyang ama.
10 taon silang hindi nagkita ni Manny at pagkauwi niya sa Pilipinas, kasama ang kanyang kapatid, ay bumisita sila sa bahay ni Manny. Niyakap raw siya ng kanyang ama, at sinabing "I miss you." Hanggang ngayon ay naaalala pa niya ang moment na yon. First time din niyang nakilala ang kanyang lola. Ayon raw kay Mommy D, ay magkamukha sila ni Manny at kuhang-kuha niya ang mga galaw ng kanyang ama, at pananalita. Sa panahon ding iyon ay tinanggap na siya ng buo ni Manny. Ang kanyang ama na rin ang tumrabaho sa mga papeles para maging legal na siyang Pacquiao. Sa tuwa niya ay napaiyak raw siya sa kanyang kwarto. At nagpasalamat siya sa Panginoon. Nang may tanong kung kumusta sila ni Jinkee, ay okay naman raw sila. Kinakausap din daw siya ni Jinkee. Tinanong din ni Jessica kung okay din ba sila ni Jimuel, na pareho silang nasa larangan ng boxing. Anya, ay suportado niya ang kanyang kuya, at hindi naman siya nagseselos. Passion daw niya talaga ang boxing. Hindi pa raw silang nagkitang muli, ngayon na malaki na sila. Si Michael lang raw ang nakita at nakausap niya at okay naman raw sila. Ayon kay Eman, ay Bacosa ang dala-dala niyang pangalan sa boxing, dahil gusto niyang malinis ang imahe ng kanyang ina. Na mali ang mga paratang sa kanya ng mga tao. Si Eman ay binyansagang Piolo Pacquiao dahil may pagkahawig sila ng aktor. Anya, ayaw ra niyang mag-artista. Endorsements pwede pa raw. Dahil passion niya raw ang pagbo-boxing, ay inayawan niya ang offer ng kanyang ama na mag-aral siya sa Amerika. Anya, masaya siya pag nasa ring siya. Kada panalo niya, ay mararamdaman niyang may kwenta siya. Dagdag pa niya, ay naiintindihan niya kung bakit pinagdaanan niya ang lahat ng pagsubok. Hindi raw siya magiging matibay, at ito ang nagsilbing hugot niya, na nais niya maahan ang kanyang pamilya. At mag-glorify ang Panginoon. Nagkausap na rin sila ni Manny ng masinsinan. Humingi raw ng tawad ang kanyang ama, at nagpatawad naman raw siya. At sabi ni Manny, ay babawi raw siya sa kanyang anak. Marami ang pumuri kay Jinkee dahil sa kanyang mapagpatawad na puso. Hindi raw lahat ng babae ay ganoon. May sarili ding mahirap na pinagdaanan si Jinkee, at isa na rito ang pangangaliwa ng kanyang asawa at nagbunga pa ito. May ilang netizens na binabanggit ang kabutihan ng puso ni Jinkee matapos ang interview ni Eman. Pinagtatanggol nila si Jinkee mula sa mga humuhusga sa kanyang pagpaparetoke. Ayon sa mga netizens, lalo na sa dinanas din ang pangangaliwa ng kanilang mga asawa, ay hindi mawawala sa isip ng babae kung ano ang kulang sa kanila at bakit hindi sila sapat.
Bilib sila kay Jinkee dahil sa mga silent battles na hinaharap niya. Tanggap man niya si Eman pero ang presensya nito ay paulit-ulit na magpapaalala sa kanya sa sakit ng pagtataksil ng kanyang asawa. Maraming aral ang natutunan ng mga netizens sa interview ni Eman. Pareho sila ni Jinkee na may pananampalataya sa Panginoon, kaya madali sa kanila ang magpatawad sa mga nakasakit sa kanila. Binansagang Piolo Pacquiao si Eman dahil may pagkahawig sila. Para magkita sila ay pinuntahan nina Eman at KMJS team si Piolo sa shooting niya. Nagkausap silang dalawa at nagbigayan ng payo sa bawat isa.
All out dapat. Tsaka talagang concentrate ka lang dun. Pero huwag mo kalimutan pag-aaral mo.
At nagpasample naman si Piolo sa kanyang boxing skills. Si Eman naman ay nagbitaw ng famous lines ni Piolo Pascual sa dati niyang pelikula.
I deserve an explanation. I deserve an acceptable reason.
Jab straight hook. Jab straight hook. Jab straight hook. Jab. Jab. Jab straight.
Isa na ngayong professional boxer si Eman at full support naman ang mga netizens sa tinatahak ngayon ng binata. Mabait umanong bata si Eman at napalaki ng maayos ng kanyang ina. Sana raw ay hindi siya magbago at maabot niya ang pangarap niya. Ang mensahe naman niya sa mga naninira sa kanyang ina ay,
Hindi naman po masama ang tao ang nanay ko.
Mhm.
Kaya sa mga nangba-bash po dyan, nakikiusap po ako, tigil-tigilan nyo na po yan. Focus po kayo sa sarili niyong buhay.
kasalukuyan, ay wala raw siyang girlfriend. Nang may tanong ni Jessica kung ano ang type niya sa babae ay ito ang sagot niya.
Ano bang prospect mo na gustong maging girlfriend?
Secret.
Secret. <laughs>